Guys, oh, may isda. Oh, yun, malaki pa. Pumasok doon. Uy, uy, yun, yun, ang laki. Ayun, ayun, ang lalaki. Dami. Yun. So yun, what's up mga kabsat? Bali, nandito ako sa tabing ilog. Yan yung ilog. Bali, titignan ko yung pump namin dito. Yung supply sa taas. Bali, ito yung pump. Ito, nakabaon dyan guys, nakabaon. Buti hindi nila ninanakaw. May isdang pumasok doon guys. Oh, may isda. Oh, yun, malaki pa. Pumasok doon. Dalawa. Uy, uy, yun, yun, ang laki. Ayun, ayun, ang lalaki. Dami. Ayun, oh. Pumunta dito sa ilalim. Marami guys, marami. Ikot tayo. Ito yung pump namin guys. Ayun, tignan ko muna yun. Ang lalaking mga hito. Yes. Meron pumasok dito sa loob, tapos pumunta doon sa ilalim doon. Doon sa ilalim doon. Iba lang yung pumasok kanina doon sa banda roon. Meron yung mga yung fish trap namin dito pero nawala naman na. Malalaking mga hito. Nandun siguro sa loob ng bato na yun. Doon. So yun guys, titignan natin dito sa taas kung pwedeng tambakan. Kung pwedeng matambakan ito, makukuha yung mga yon.
Ang daming mga asola guys. Oh. Eto. Pwede yung tambakan namin dito. Ay, pwede pala dito ah. Para ano, walang dumaloy na kwan doon na tubig doon sa banda roon. Tambakan lang dito. Ayun yung screen namin guys, oh. Yun. Yung isang screen namin doon sa banda roon nawala. Ayan na yung screen. Wala namang nakuha. Kasi wala namang pain yan guys. Yung unang kwan namin dyan guys, may nakuha kami dalawang kwan, pagong naman, pagong. Tapos isang tilapia. Yan guys, balikan natin yung hito doon. Bali tatlo yung nakita ko doon, baka marami pa sila. Pwede palang tambakan ito. Dito lang, lagyan lang ng tarapal para walang pumasok na tubig doon. Yan guys, tignan natin ulit. Sigurado dyan, marami pa dyan. Meron pa dyan. Nandyan siguro sa ilalim dyan. Tapos yung isa pumasok dito. Ito guys, dito sa loob na ito, marami pa kaming nakukuha dito. Kasi may butas ito. Ito, may butas ito.
Sigurado mayroon pa dyan sa loob niyan. Diyan. Doon kanina pumasok yung malaki. Doon. Pumasok doon. May labasan sila dito. Pero malaki yung nakita ko kanina dito. Ewan ko, ewan ko lang kung maliwanag dito sa camera. Guys, maghanap tayo ng pangtusok natin. Yung walang sanga sana. So yan guys, bali kuhain natin to para bumaba yung ikuan. Hindi masyadong naga hindi masyadong nag-aagos kasi.
Marami talaga kaming nakukuha dito guys, dito banda. Dito hindi na masyadong nag-ano kasi yung tubig. Lahat malinisan na dito. Maraming mga kon. Dapat maalis tong mga to. Kasi ako nakadala ng kon, ng itak. Yun guys, bumilis na yung kon, agos ng tubig. Doon sa ilalim ng bato na yun guys, nandun yung malaking hito. Bali dalawa yung pumunta doon kanina.
Ito, may babalikan kami dito guys. Babalikan namin to guys pag nakahanap ako ng kasama ko. Ito, sa loob ng bato na to. Tapos doon, may pumasok pa kanina doon. Ayan guys, pag natambakan yun doon sa puno niya, wala nang mag-aagos dito. Liliit na yung tubig dito. Ayan, pwede na namin kunin yun. Kakapain lang namin kung sakali. Nandito siya sa ilalim. Ayan guys, lumabas yung isa kanina. Pumunta doon oh. Hmm. Wala na, baka bumalik doon sa loob. Ayan guys, tusukin natin. Yun. Bumalik na naman dito sa loob. Nandun siya kanina oh. Ang bilis niya. Bali iba yun yung malaki kanina guys. Tapos yung isa pumasok dyan oh. Pumasok doon. Dito pala sila.
I P O four five four five.
Oh.
Aki uray nak man di kisabay nakapandi.
So yun nga guys, babalikan namin ito sa kwan, sa susunod na araw siguro pag may, pag may nakita kong kasama ko. Kasama ko na magtatambak doon sa taas. Bali apat yung nakita ko dito, baka mayroon pa doon sa banda roon. Malalaki yun yung mga hito. Sabay linisan na rin namin ito. Kasi dito sa loob nito baka mayroon pa to. Baka mayroon pa laman to. Yan. So yun guys, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Ingat. God bless. Bye bye.